At Mirasol, nag-iwan naman ng halos sa 37 milyong pisong halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura at infrastruktura. Radyoman Angel Garcia sa balita.
Nag-iwan ng halos 37 million pesos na inisyal na halaga ng pinsala ang nagdaang mga bagyong Mirasol at Nando. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nakapagtala na mahigit sa 21 million pesos sa pinsala ang mga nagdaang bagyo sa imprastraktura kung saan pinakanapuruhan ang Region 2 o Cagayan Valley. Samantala, nag-iwan din ng mahigit sa 15.3 million pesos na halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura sa Ilocos Region, Calabarzon at sa Western Visayas. Nasa 909 na mga magsasaka at mangingisda naman ang naapektuhan ng kabuhayan sa mga nabanggit na rehiyon. Nakapagtala din ng halos 3,000 kabahayan ang winasak ng bagyo kung saan 2,671 dito ang partially damaged habang 221 naman ang totally damaged. Sa pinakahuling datos ng NDRRMC, 13 na ang iniwang patay ng bagyo, 17 ang nasugatan o nasaktan habang meron pang dalawang individual ang nawawala. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Garcia, TatakRMN.